Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Sabi nga nila, mas mabuti na lang na mapasok ng mga magnanakaw ang iyong bahay at masimot ang mga pinagkakainteresahan nilang mga bagay kesa matupok ng apoy ang lahat ng iyong ari-arian. Tuwing sasapit ang buwan ng Marso ay palaging nagpapaalala ang taga Bureau of Fire na mag-ingat sa posibilidad na maaaring masunugan ang iyong bahay dahil sa matinding init ng panahon na dala ng summer season. Palaging i-check ang mga linya ng kuryente kung ito ba'y may mga sira na na pwedeng pagmula ng sunog. Siguraduhin ring walang mga appliances na nakasaksak sa mga outlet kung hindi naman ito ginagamit, lalo na kapag wala naman palang tao sa loob ng bahay. Alas 4:46 ng umaga ng March 8, 2025, nakatanggap ng tawag ang Bureau of Fire Protection ng siyudad ng Iloilo dahil sa nangyaring sunog sa Infante Molo. Kaagad na sumibat ang mga bumbero at pagdating doon ay inakyat na nila sa second alarm status ang sitwasyon ng sunog. Nilabanan nila ang makapal na usok at mainit na apoy hanggang sa tuluyan na nila itong makontrol. Alas 5:17 ng umaga at pagsapit ng alas 5:25 ay 100% natigil na nila ang apoy. Mabilis mang nakaresponde ang mga bumbero pero ang masakit ay ang nautas na buhay ng isang masayang pamilya ng mag-asawang mga guro na sina Julius at Llewellyn Reyes. Kapwa nasa 40s na ang mga edad, kasama ng mag-asawang nilisan ng mundo ang bunga ng kanilang pagmamahalan, ang nag-iisang anak nila na may edad pa lamang na 7 anyos. Siya, si Amber Marie. Ayon sa bayaw ni Llewellyn na si Jiro, sadyang napakabilis daw ng pangyayari noong madaling araw na iyon. Habang siya daw ay natutulog ay bigla na lang siyang nakaramdam ng matinding init at nang siya ay gumising ay doon na niya nalaman na nasusunog na pala ang bahay na kanilang tinitirhan. Dekada 60 pa naitayo ang bahay na ito kung saan ito ay gawa sa light materials. Ayon kay Jiro, nasa ikalawang palapag ng bahay nakatira ang mag-asawa kasama ang kanilang anak na si Amber. Kaagad na nagpulasa ng lahat ng mga nakatira sa loob ng bahay, kanya-kanyang labasan at dala ng mga importanteng gamit na pwedeng masalba. Sa bilis raw ng pagkalat ng apoy ay nagpanik na sila, rason para mas naging mahirap ang paglabas nila sa loob ng bahay. Kalaunan ay kanilang napagtanto na hindi na pala nakalabas pa ang mag-asawa kasama ang kanilang anak. Rinig na rinig daw nilang nagsisigaw ang mga ito ng tulong. Sinubukan naman sana ni Jiro na pasukin muli ang bahay para tulungan ang magpamilya, pero Sadyang hindi na raw talaga niya kaya ang matinding init na dala ng lumalagablab na apoy habang kinakain ng buong bahay. Ayon sa statement ng ilan, kapwa raw may asma ang mag-asawa, rason kung bakit hirap daw silang makalabas dahil sa nanghina na ang mga ito. May ilan ring nagsasabi na meron daw bakal na grills ang kanilang bintana kung kaya tuluyan silang natrap dahil sa hindi nila kayang mabaklas ito. Walang nagawa ang kanilang mga pamilya at kakilala kundi ang pakinggan na lang ang sigaw nilang humihingi ng tulong hanggang sa dahan-dahan na itong nawala. Nang makapasok na ang SOCO sa loob ng bahay ay doon na nila natagpuan ang labi ng mga biktima na nakayakap sa isa't isa. Isa sa pinakamasakit na pamaraan ng pagkautas ng buhay ay ang malamon ng apoy kasama ang sarili mong bahay. Sa dinarami-dami ng mga pangyayaring katulad nito, ay dapat lang na siguraduhin mayroon kang fire exit sa bahay. Sakaling may mangyari mang sunog, delikado ang bakal na grill sa mga bintana kapag hindi naman ito pwedeng mabaklas sa oras ng mga emerhensya dahil tuluyan ka nang matatrap at hintayin na lamang ang iyong katapusan. Ikaw, may fire exit ba ang bahay na iyong tinitirhan?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.